Hello mga ka-Chronicles, si Mister C ito, bumabati ng isang manigong bagong taon sa inyong lahat. Salamat sa patuloy ninyong suporta sa ating komunidad ng mga tagapakinig at tagapagbahagi ng mga nakakakilabot na kwento. Sana'y maging punong-puno ng mga bagong pag-asa, lakas, at kwento ng kababalaghan ang bagong taon na ito. Ngayong gabi, narito ang inaabangan ninyong Kwentong Aswang Part two. Mas marami pang kwento na tiyak na magpaparamdam ng malamig na hangin sa inyong paligid. Kaya't patayin ang ilaw, huminga ng malalim, at samahan kami sa panibagong kabanata ng ating kwentuhan. Maligayang bagong taon mga ka-Chronicles. Simulan na natin. Magandang gabi Mister C at sa lahat ng ka-Chronicles. Ako po si Maria, hindi tunay na pangalan, mula sa Iloilo. Gusto ko pong ibahagi ang isang di malilimutang karanasan namin noong bata pa ako. Isang trahedya na nag-iwan ng takot at kalungkutan sa aming pamilya. Sana ay manatili kayo hanggang sa huli upang marinig ang buong kwento. Tanghaling tapat noon. Walong taong gulang pa lamang ako at kasama ko ang tatlong taong gulang kong kapatid, si Angelo, hindi tunay na pangalan. Napagpasyahan naming bumili ng kendi sa tindahan na ilang bahay lang ang layo mula sa amin. Pagkatapos naming bumili, isang matandang babae ang ngumiti sa amin. Kilala siya sa aming barangay at may sabi-sabing isa raw siyang aswang. Wala akong iniisip na masama noon, ngunit nagsimula akong kabahan nang sundan niya kami pauwi. Habang naglalakad kami pabalik sa bahay, bigla niyang hinawakan ang kamay ng kapatid ko. Nagulat ako at agad kong hinila ang kamay ni Angelo. Pero malakas ang kapit ng matanda. Naghilahan kami at sa lakas ng kaba at takot ko, naagaw ko rin ang kamay ng kapatid ko. Agad kaming tumakbo pa uwi habang hinihila ko ang kapatid ko. Kinurot ko pa siya para mas bilisan ang takbo niya. Pagdating namin sa bahay, sumunod ang matanda. Nanlaki ang mata ni Mama at Lola nang makita siyang pumasok. Sinubukan siyang kausapin ni Mama, ngunit ang sabi ng matanda, "Sa amin natutulog ang mga anak mo kagabi." Nagulat si Mama. "Papaano mangyayari yon? Hindi lumalabas ng bahay ang mga anak ko," sabi niya. Napuno ng kaba ang bahay. Kumuha si Mama ng asin at itinapon sa paligid. Noon din umalis ang matanda nang hindi nagsabi ng kahit ano.
Kinagabihan, biglang nilagnat si Angelo. Ang bahay namin ay gawa lamang sa kahoy at lupa ang sahig nito. Mababa ang bubong at halos bukas ang buong paligid. Habang nagpapahinga si Angelo, sinabi niyang gusto niyang umihi. Dahil may butas sa sahig namin, pinaupo siya ni Mama sa gilid ng butas para umihi sa lupa. Ngunit bigla siyang natakot at ayaw na niyang umihi. Maya-maya, nakita naming may malaking asong dumaan sa harap ng bahay. Nagulat kami dahil may bakod ang bahay at imposible itong mapasukan ng hayop. Tumakbo ang aso at nawala sa dilim. Niyakap na lang ni Mama si Angelo para pakalmahin siya. Habang nakapatong siya kay Mama, biglang sinabi ni Angelo, "Mama, si Papa oh." Nagkatinginan kami ni Mama. Imposible iyon dahil nasa malayo ang trabaho ni Papa. Wala siya sa bahay. Ilang segundo lang ang lumipas, huminto na ang paghinga ni Angelo. Agad naming isinugod si Angelo sa ospital, ngunit wala na siyang buhay nang dumating kami roon. Kinabukasan, galit na galit si Tito. Sinugod niya ang bahay ng matanda at ng pamilya nito. Pero hindi nila pinapalabas ang matanda. Nagpaalbularyo si Mama at sinabi ng albularyo na inaswang daw si Angelo. Ang mas masakit, hindi lang daw ang matanda ang may kagagawan. May isa pa raw siyang kasabwat. Isang kapitbahay din namin na matagal na rin palang pinaghihinalaang aswang. Hanggang ngayon sariwa pa rin ang alaala ng gabing iyon. Lumaki akong punong-puno ng takot at galit, pero ipinangako ko sa sarili kong alagaan ang natitirang miyembro ng pamilya ko. Hindi na maibabalik si Angelo, pero naniniwala akong patuloy siyang nagbabantay sa amin mula sa itaas. Mga ka-Chronicles, minsan mahirap ipaliwanag ang mga bagay na hindi maabot ng ating pag-unawa. Ang kwento naming ito ay isa lamang sa marami pang patunay na sa kabila ng modernong panahon, may mga kwentong nananatiling buhay at misteryoso. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ko. Hello Mister C at sa lahat ng ka-Chronicles. Ako si Carlos, hindi tunay na pangalan, taga Cavite. Gusto kong ibahagi ang isang kwento mula sa karanasan ko noong bumisita kami sa Batangas para makifiesta. Dito ko napatunayan na hindi lahat ng bagay ay kayang ipaliwanag ng lohika at minsan may mga kwentong nag-iiwan ng pangmatagalang takot.
Kasama ko ang pinsan ko na si Jake, hindi tunay na pangalan, sa pagpunta sa Batangas noong two thousand eight o two thousand nine. Nag-ayos pa kami dahil excited kaming pumunta sa fiesta ng isa pa naming pinsan. Pero pagdating namin, nagulat ako sa dinatnan. Putik ang mga daan at kailangan pang tumawid sa ilog na hanggang hita ang lalim. Dumaan ang araw na puno ng kasiyahan. Nagtungo kami sa iba't ibang bahay, kumain ng masasarap na pagkain at naramdaman ang mainit na pagtanggap ng mga tao roon. Pero pagsapit ng gabi, biglang nagbago ang lahat. Natulog kami sa bahay ng lola ng pinsan namin, isang kubo na may kawayan na sahig, slide ang pintuan at may silong sa ilalim. Bandang alas diyes ng gabi, pinatay namin ang T V matapos manood ng wrestling. Naghiga kami sa banig na nakalatag sa sala. Mga labinlimang minuto lang ang nakalipas nang biglang nag-ungulan ang mga aso sa labas. Sabay-sabay, parang may nakitang hindi pangkaraniwan. Wala silang alagang aso, kaya nagtaka ako. Sa bubong naman, may naririnig akong mabibigat na yabag, parang may naglalakad. Takot na takot ako noon. Pinipilit kong huwag pansinin, pero nasa isip ko, paano kung aswang ang nasa labas? Hindi ako makatulog, kaya lumipat ako ng pwesto, pumuwesto sa tabi ng isa pa naming pinsan. Habang nakahiga, naramdaman kong parang may humihigop sa paibaba ng dugo ko. Dahil kawayan ang sahig, sigurado akong may nilalang na nasa ilalim. Sa sobrang gulat, siniksik ko ang pinsan ko para hindi ako mapahiga ng todo sa sahig. Dasal na lang ang naging takbuhan ko. Paulit-ulit akong humiling na sana mag-umaga na. Hindi ako makatulog sa sobrang kaba. Mga bandang alas dose o alauna ng madaling araw, tahimik na ang mga aso. Pero bigla akong nakarinig ng mga yabag. Mga hakbang ng maraming paa, sabay-sabay at mabagal. Nasa isip ko, bakit may nagpuprosesyon sa ganitong oras? Gusto kong sumilip sa bintana pero hindi ko magawa dahil sa takot. Ang tanging nagawa ko lang ay magdasal hanggang sa sumikat ang araw. Kinabukasan, ikinuwento ko ang nangyari sa mga pinsan ko. Tinawanan lang nila ako at sinabing prosesyon daw iyon ng mga butiki. Pero nang makauwi kami sa Cavite, isang kapitbahay ang nagsabi ng kakaibang kwento. Ayon sa kanya, may mga ganitong pangyayari sa ibang probinsya. Mga engkanto raw ang nagpoprosesyon at kung sinilip ko raw iyon sa bintana, baka nakita ko na ang sarili kong kasama na sa kanila.
Ang karanasang ito ang naging leksyon para sa akin. Hindi lahat ng bagay sa mundo ay kayang ipaliwanag. Simula noon, hindi ko na muling binalikan ang lugar na iyon. Ako pala si J C, taga Palawan. Gusto kong ibahagi ang isang nakakatakot na karanasan ko nitong nakaraang Disyembre twenty twenty-three. Noong una, hindi talaga ako naniniwala sa mga kwento ng aswang. Pero ang mga sunod-sunod na pangyayari ay nagbigay ng kilabot sa akin. Lalo na't buntis pa ako nang mangyari ang lahat ng ito. Nagsimula ang lahat noong Disyembre nineteen, twenty twenty-three. Bandang alas dos ng madaling araw, nagising kaming magkasintahan dahil sa isang malakas na tunog na parang may nahulog sa bubong namin. Ang tunog ay napakabigat, na parang tao ang bumagsak. Ang bahay na tinitirhan namin ay walang puno na sapat na mataas upang may mahulog mula roon, kaya't nakakapagtaka ang insidente. Lumabas ang boyfriend ko upang tingnan, pero wala siyang nakita. Makailang ulit na rin naming naririnig ang mga kakaibang huni sa paligid. Sabi ng mga pinsan ng boyfriend ko, may naririnig silang huni ng sisiw sa likod ng bahay namin. Pero wala kaming inahing manok na may sisiw at karamihan sa mga kapitbahay namin ay panabong na manok ang alaga. Nang malaman kong buntis ako noong Disyembre twenty-two, mas naging matalas ang pakiramdam ko. Sa parehong gabi, nagkwento ang pinsan ng boyfriend ko na may narinig silang huni ng baboy sa likod ng bahay nila. Pero ang lugar namin ay nasa gilid ng bakawan at walang nag-aalaga ng baboy dito. Isang gabi, nagising ako dahil gutom na gutom ako. Lumabas ako ng kwarto upang kumuha ng pagkain sa kusina. Habang naroon, bigla kong narinig ang huni ng manok mula sa bakanteng lote sa likod ng bahay. Pero kakaiba ang tunog, parang nabilaukan. Sa sobrang takot, kumaripas ako ng takbo pabalik ng kwarto at hindi ko na tinapos ang pagkain ko. Ang pinakanakakatakot na insidente ay nangyari noong Disyembre twenty-three. Bandang hating gabi, may malakas na tunog na parang nahulog sa bubong ng bahay ng pinsan ng boyfriend ko. Kasunod nito ay ang malalakas na yabag na parang naglalakad ang kung anong nilalang sa bubong. Sinigawan ito ng boyfriend ko, pero mas lalo lang kaming kinilabutan dahil narinig naming papalapit ang yabag sa direksyon namin. Nagyakapan kaming dalawa sa sobrang takot. Kinabukasan, ikinuwento ng pinsan ng boyfriend ko na nakita niya ang nilalang sa bubong. Isang napakalaking itim na uwak daw ang dumapo at sa bawat yapak nito, bumabakat ang mga yabag sa yero.
Hindi pa natapos ang mga kakaibang karanasan. Noong Enero two thousand twenty-four, nagising ako mula sa malalim na tulog dahil sa huni ng gansa sa tapat mismo ng kisame sa kwarto namin. Pero nagtaka ako, saan nagmula ang gansa sa ganoong oras ng gabi? Ang alam ko, hindi lumilipad ang gansa. Mabuti na lang, papalayo ang tunog nito at hindi nagtagal sa lugar kung saan ako natutulog. Mga ka-Chronicles, hindi ko talaga inaasahan ang ganitong mga karanasan, lalo na't buntis ako. Nagbibigay ito ng kilabot at palaisipan sa akin hanggang ngayon. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, sana abangan ninyo ang part two dahil marami pa akong ibabahagi. Magandang gabi, Mister C at sa lahat ng ka-Chronicles. Ako si Ging, hindi tunay na pangalan, mula sa Legazpi, Albay. Hindi ko inakala na sa modernong panahon ay mararanasan ko pa rin ang mga kwento ng kababalaghan tungkol sa mga aswang. Akala ko dati, panakot lang ito sa mga bata. Ngunit nangyari sa akin ang mga bagay na nagpabago sa paniniwala ko. Narito ang aking kwento. The year two thousand twenty-three, nagkaroon ako ng kakaibang panaginip. May matandang babae na sumusunod sa akin habang ako ay nakasakay sa isang tricycle. Sa pagbaba ko, may nakaabang na malaking itim na aso. Ramdam ko ang kakaibang mensahe ng panaginip. Tila babala na kailangan kong magsuot ng pangontra. Hindi pa ako sigurado noon kung buntis ako, pero isang linggo pagkatapos, nalaman kong nagdadalang tao nga ako. Simula nang malaman kong buntis ako, nagsimula na rin ang nakakakilabot na mga pangyayari. Madalas kong marinig ang mabibigat na yabag sa bubong ng aming bahay. Parang may nilalang na naglalakad ng dahan-dahan. Sa tuwing naririnig ko ito, binabalot ko ang puson ko ng unan at kumot bilang proteksyon. Kahit ang kapatid kong criminology student ay natatakot dahil gabi-gabi raw may naririnig siyang naglalakad sa bubong. Sabayan pa ito ng huni ng kikik tuwing alas nuwebe ng gabi o madaling araw. Ayon sa matatanda, kabaliktaran ng lokasyon ng huni ang kinaroroonan ng aswang. Kaya naman, lagi akong nakikiramdam kung malapit o malayo ang tunog.
Isang gabi, apat na buwan na akong buntis, nang marinig ko ang kaluskos sa labas ng kwarto ko. Parang may kumakalmot sa pinto. Akala ko ang alaga naming aso ang gumagawa nito. Nang bumangon ako at mag-flashlight gamit ang cellphone, nakita ko ang isang nilalang na kahawig ng aming aso. Ngunit nang tumakbo ito pababa ng hagdan, napansin kong wala itong buntot. Isang bagay na imposibleng mangyari sa aming aso. Sinundan ko ito, pero wala akong narinig na ingay sa kanyang mga hakbang. Pagdating ko sa sala, mahimbing na natutulog ang nanay ko katabi ang aso namin na mahigpit na nakatali sa hagdan. Naguluhan ako at tinanong ang nanay ko kung pinakawalan niya ang aso, pero hindi raw. Bukod dito, kung pusa man daw iyon, siguradong may narinig kaming kalabog sa kusina, pero wala. Simula noon, naglagay na kami ng nakatayong walis sa hagdan at palagi nang nagpapausok ng kamanyang ang nanay ko. Hindi pa rin nawala ang huni ng kikik at ang yabag sa bubong hanggang sa manganak ako at lumipat kami ng tirahan. Salamat na lang at malusog ang aking baby nang siya'y ipanganak. Sa modernong panahon, mahirap isipin na totoo ang mga aswang. Ngunit sa aking karanasan, masasabi kong may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng science or logic. Maraming salamat Mister C sa pagbahagi ng aking kwento. Magandang araw Mister C at sa lahat ng KaChronicles. Ako si Ivan, hindi tunay na pangalan, mula sa Visayas. Baguhan ako sa pagbabahagi ng kwento, pero gusto kong ikwento ang kakaibang karanasan ko na nagpabago ng paniniwala ko sa mga bagay na lampas sa paliwanag ng siyensya. Isa akong science enthusiast, kaya noon, akala ko lahat ng bagay ay may rason na kayang ipaliwanag. Ngunit nangyari ang isang gabi na naging patunay na hindi lahat ng bagay ay kayang maipaliwanag ng lohika. Noong Disyembre ng dalawampu't dalawampu't isa, kasagsagan ng Bagyong Odette, sinalanta ang aming lugar. Mga bahay na wasak, puno na tumba, at parang nalantad ang buong gubat. Isang madaling araw, alas dos ng umaga, nagising ako upang maghanap ng signal. Sa labas ng bahay namin, likod ay puno at sapa ang tanaw, nang biglang marinig ko ang isang sigaw. Wakwak. Sa Tagalog, aswang, aswang. Akala ko'y katuwaan lang.
Ginaya ko pa ang sigaw nito at tumawa. Sinabi ko pa sa sarili, sino kaya aaswangin nito? Habang nag-i-scroll sa Facebook para magbasa ng balita tungkol sa bagyo. Ngunit biglang nanlamig ang paligid. Tumayo ang balahibo ko at naramdaman kong parang may kakaibang presensya sa likod ko. Hindi ko inaasahan na mararamdaman ko ang malamig na hangin na parang may bumubulong sa tenga ko. Wak-wak! Ang sabi nito sa nakakatakot na tono na parang nagmumula mismo sa likuran ko. Nagpanggap akong matapang, pero unti-unting lumakas ang sigaw ng aswang, galit na galit, wak-wak. Narinig ko ang yapak nito, malalakas at mabilis, papunta sa direksyon ko. Sa sobrang takot, napaisip akong mag-post sa Facebook ng, "Tulong, hinahabol ako ng aswang." Pero alam kong wala rin akong oras. Pilit kong binuksan ang flashlight ng cellphone ko para linggunin ang likod ko. Pero hindi ko ito mahanap sa takot. Sa wakas, tumakbo na lang ako papasok sa terrace namin. Habang tumatakbo, pakiramdam ko ay nasa likod ko na ang aswang. At bawat hakbang ay sinasabayan ng malamig na hangin na parang humahabol sa akin. Sa pagtakbo ko, parang kabayo ang bawat galaw ko. Takbo, talon, dasal. Nang marating ko ang pinto ng bahay, halos buksan ko ito gamit ang puwersa ng takot. Sa wakas, nakapasok ako at sinarado ito ng malakas. Nagising si Lola at ang tito ko. Galit na galit dahil nagambala ko raw ang mahimbing nilang tulog. Hindi ko na sinabi ang totoo. Mas pipiliin ko ng matahimik kaysa muling isipin na muntik na akong maging ulam ng aswang. Pagpasok ko sa kwarto, nagdasal ako ng todo. Ngunit narinig ko ang kaluskos sa pintuan namin. Parang may humahaplos gamit ang matutulis na kuko. Parang naghihintay ang aswang na lumabas ako. Sabi ng lola ko, kapag malakas daw ang boses ng aswang, nasa malayo ito. Ngunit kapag mahina na ang boses, nasa malapit lang. At ang naririnig kong boses, halos parang bumubulong na sa tabi ng bintana ko. Nagkumot na lang ako, nagdasal at pilit ipinikit ang mata ko para makatulog. Mga ka-Chronicles, natutunan ko na may mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Sa gitna ng ating takot, lagi nating alalahanin na ang panalangin ang pinakamalakas nating sandata laban sa anumang nilalang.
Salamat mga ka-Chronicles sa pagsama sa ating kwentuhan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Mag-ingat lagi, magdasal, at abangan ang susunod nating kwento. Paalam mga ka-Chronicles!